Ayun. Uy, lumulubog. Paano kaya ito papalutangin? Hirap naman nito palutangin.
Ayan, gan.
Oh, nandiyan ka na pala. <laughs> Naantay kita kanina pa eh.
Ba't may tubig?
Di, ano may nakita ko sa F B, napalutang nila to.
Ah?
Oo.
Talaga?
Eh, lumulubog oh, lumulubog oh. Pag nilalagay, lumulubog, lumulubog.
Ah, lumulubog.
Kaya mo, kaya mo ito palutangin?
Di bakit? Hindi kasi lumulutang yung itlog pag walang ano eh, cash.
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
Eh, siyempre, ano ka ba?
Ah, sige, sige. Palutangin mo, bibigyan kita isang libo.
Ano pa? Mukhang ginagabi ka na.
Oh. Eh, alam mo naman tayo eh.
Tapos pakuripot ka pa.
May... Oh, ito, isang libo. Isang libo.
Isang libo?
Palutangin mo, isang libo.
Pambili na akong bigas. Papalutangin ha.
ten seconds lang pag-anin ko sa'yo, ten seconds lang.
Ah, baka three moves, mga ganun.
Ah, three moves, three moves yan. Oh, lulutang. Hindi lulutang yan, boy. Hindi lulutang yan. Ilublob mo. Uh, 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 uh. Wah! <laughs>
Ayaw lumutang.
Ayaw lumutang.
Ay, alam ko na.
Anong gagawin mo? Dadagdagan ko pa yan. Isang libo para mapalutang yan.
Ay, dadagdagan mo.
One, two, three. Four hundred, one four na.
One four.
One four, palutangin mo.
Sakto, galing akong talipapa eh.
Bakit ang ginawa mo? Uh, gago, baka mahuli tayo niyan.
Ano ka ba hindi to drugs?
Ano ba yan?
Ano to? The crack.
The Croc?
The rock pala, the rock.
The Rock? Asin!
Asin.
Asin. Ano ginawa mo?
Mag magluluto kasi sana ako.
Ah.
Eh, subukan ko lang yan. Hop!
Bakit?
Dala akong tinidor.
<laughs> Kompleto rekado ah.
Eh, siyempre. Ako ba?
O ano yan? Titikman mo yan? Pagpaggamot sa ano yan ah. Sa sakit ng ipin.
Ready?
<laughs> Di ba? Oo, ano yan?
Ready na mawala yung one four mo?
Tingin ko, di luluto yan kahit lagyan mo ng asin yan.
Ako ba? Lagyan ko kaya itlog mo ng asin, ewan ko lang, di ka lumutang. <laughs>
Yun nga.
Di lumulutang siya. Di ko na nakita. Uy, lumulutang! Uy, lumulutang ang itlog. Ah, lumulutang siya, boy. Ah, tignan mo ha.
Alam mo, lumulutang yan, ha.
Eh. Parang titipla, no?
<clears throat>
Nilulutang yan, boy.
Lulutang yan, boy. Oh. Kita mo? Hindi lumubog, boy. Hindi lumubog.
Ano na?
Ayan, oh.
<laughs> Lumulutang nga!
Eh, di ba?
Lumutang nga!
Di ba? Ay, isa pa.
Ayun na, lumulutang nga!
Eh, di ba? Ay, isa pa.
Oh, lubog mo, lubog mo, lubog mo ulit!
Pang. Eh, di ba?
Oh, galing!
Di ba?
Lumutang!
Sabi ko sa'yo, eh. Pag kailangan mo ng pera, pare, lahat gagawin mo.
Ang galing!
One four. Sure bull.
Kaya pala, nilagyan pala nila ng asin.
Oo, ganun yun. Ako ba? Bago ka ng bago, tabi. Pabayad na ako ng parcel. <laughs>
Ang galing mo. Lumutang nga. Oh. Oh, lumutang! Ang galing!